Nakakatawa din yung mga tao, yung mga hater, no? Kumbaga, may ginawa kang kabutihan, papalabasin nila na kasamaan. Tapos, may ginagawa ka for the betterment of yourself and your family, sasabihin nila naghihirap ka. Samantalang in reality, nagsasacrifice ka to achieve something great. Tapos, maiyak ka sa tuwa, sasabihin depressed ka, pa-check ka. Parang ano talaga, no? Iba-iba talaga sa social media. Pero sa labas, lahat nagpapapicture, nagkakagulo. Parang kasikatan ko pa rin nung early twenties. Nung may mga teleserye ako, may grupo ako with the Hunks. So wala naman ako nagbago. Oo, mas ano lang ako, pinipili ko lang yung ginagawa ko, quality time with my wife. Ako yung boss ng buhay ko, hindi yung may management o kailangan ko gawin to. So lahat ng napapanood nyo pong ginagawa namin ni Missus, ini-enjoy namin. And then kung may ginagawa kaming work, ibig sabihin maganda yung pagpapahalaga nila sa amin, maganda yung trato nila, maganda yung bayad nila, bilib kami sa kanila. Ganun lang po yun. Tama kayo, mali ako, not your doctor. Do what works for you. Happy, healthy, guys.